Hi guys! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan, magluluto na naman tayo ng ating uulamin. Mayroon tayong manok dyan. Yan po ay malinis na. Lagyan lang natin ng iodized salt. Katamtamang dami lang, depende sa ating panglasa. And of course, lagyan din natin yan ng pamintang pino. Ayan, pamintang pino. At ating imamassage-massage. Hihimas-himasin yarn. Ayan, himasin lang natin. At siguraduhin lang na malinis ang ating kamay. Ayan, masarap yung kinakamay. Ayan, okay na yan siya. At syempre, umpisa na natin pagluto yan. Dito sa ating lutuan, ayan, mainit na yan siya. Maglagay lang tayo ng kaunting cooking oil. At isa-isahin natin dyan pag luto yung ating manok. Ayan, iba brown-brown lang natin yung ating manok kabilaan. Check natin yung ilalim. Ayan, pwede na yan siya. Ayan, brown-brown lang yung ating gagawin. Hayaan lang natin baliktarin isa-isa.
So, ganun din yung gagawin. So, ganun din yung ating gagawin ito sa kabilang side. Ayan. Baliktarin lang natin lahat. Yan, check natin. So, pwede na to siya guys. Tanggalin na natin siya sa ating lutuan. So, dito sa ating sim na kawali, ayan, tinanggalan ko lang siya ng langis. Ibalik natin dyan yung ating manok. Ayan. Lagyan lang natin yan ng banana blossoms at bawang. Lagyan na rin natin ng brown sugar. Katamtamang dami lang, depende sa dami ng manok na ating lulutuin. Sa akin, dalawang scoop lang kasi kaunti lang naman yung manok. Kaunting soy sauce. Tansya-tansya lang yan. Mga dalawang kutsara. Kaunting vinegar. Mga isang kutsara. Depende sa dami ng manok. At lagyan na rin natin ng pamintang pino. Pwedeng crack. Pwedeng buo. Depende sa inyo. At sindihan natin yung ating apoy. Ayan, sa mahinang apoy lamang. At ating tatakpan. Ayan, sisilip-silipin natin yan guys maya-maya. Pagka sa tingin natin ay kumulo na. Silip-silip sa ating niluto. Ayan, kumulo na siya. Yan po ay hindi natin lalagyan ng tubig, kundi bubuhusan natin ng masarap na Coca-Cola. Ayan.
Ayan, so wala tayong tubig na ilalagay, kundi tanging Coca-Cola lang yan. Ayan. At hayaan natin yan na maluto yung ating manok. Ayan. So, ganun lang kasimple yung ating ulam for today's video. So, takpan natin ulit sa mahinang apoy lamang. Silip-silip sa ating niluto. Ayan. Aba. Lumalapot na ang sabaw. Maharurot na naman yung motor. Ayan. Diba? Kaunti na lang yung sabaw. Tikman nga natin guys kung karapat dapat na ba sa ating panglasa yung ating sarsa. Kuha lang ako ng kutsara. Ayan, malapot na siya oh. Mmm. Masarap. Lasang humba na. Ayan, diba? So, ganun lang kasimple yung ating ulam. Humba na manok. Saan kanyor? Dito lang yan sa kusina ni VICAREAN. Ayan. So, luto na to siya guys. As usual, kakain na naman kami. Ayan. So, kainan na tayo. Ito ay hindi ko na ililipat at dito lang to siya. Dahil kukuha lang kami nung kaya naming maubos. So, let's eat! Bye-bye everyone!